Tinatayang nasa four hundred eight thousand pesos na halaga ng hininalang shabu nakumpiska sa buy-bust Operation ng Regional Drug Enforcement Unit ten sa dalawang individual sa Zone ten, Calaanan, Barangay Canitoan, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Denver Vergara, Chief R D E U Region ten, ang mga sospek na si alias Junjun, forty-six anyos, may asawa at residente sa nabanggit na lugar, at alias Rico, residente sa Zone ten, Calaanan, Barangay Canitoan, Cagayan de Oro City. Naaresto ang mga sospek bandang alauna diyes ng madaling araw ng pinagsanib na pwersa ng Regional Drug Enforcement Unit ten, Cagayan de Oro City Police Station seven Bulua, P N P Drug Enforcement Group Special Operation Unit ten, Regional Intelligence Unit ten at Philippine Drug Enforcement Agency. Na-recover mula sa mga sospek ang isang sachet na small rectangular heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng puting crystalline substance na hinihinalang shabu at pitong sachet na naglalaman ng anim na pung gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na four hundred eight thousand pesos at iba pa. Nasa kustodiyan ng Cagayan de Oro City Police Station seven Bulua ang nasabing naarestong suspek para sa dokumentasyon at tamang disposisyon.
Ito namang intensified natin na anti-illegal drugs operation, it is yung programa natin ng gobyerno. And at the same time, ang directives ng ating Regional Director ng Police Regional Office ten na i-intensify natin. Kung hindi man natin talaga totally maano is at least mabawasan natin yung mga drug personalities na identified natin dito sa Police Regional Office ten.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.